Number 1 na bagay na nagbibigay stress sa mga nanay. Number 1, kapag walang pera, real talk to ha, imagine gigising ka sa umaga nang walang kapera-pera. Paano kakain ng inyong pamilya? Lalo na ang inyong mga anak, na di pa kayang buhay ng sarili at sa inyo umaasa. Ngayon mo sabihin na basta mahal niyo ang isa't isa, sapat na. O ang salitang basta buong pamilya, basta walang sakit, kahit walang pera, okay na. E paano mga bayarin? Kuryente, tubig, wifi at gastusin sa school. So paano kakalma ang nanay kapag walang pera? Di ba nakaka-stress ang buhay kapag ganito? Tapos sasabihin pa nung iba na dapat nagtatrabaho din ng mga nanay. Tama naman, pero di kasi pare-pare ang sitwasyon ng mga nanay. Merong mga nanay na gusto magtrabaho pero walang mag-aalaga ng mga anak. Ang pag-aalaga ay di biro kasi buhay ng mga bata ang nakataya. Kaya sana maintindihan nyo kung bakit mabunganga ang misis nyo, kung bakit matipid at nagbabudget sila, kung bakit pinapatigil ka sa mga bisyo mo, kung bakit sinasabi niya na sa halip ipambili ng alak, ipambili na lang ng ulam. Na sa halip bumili ng bagong panty, pinambibili na lang niya ng pangunahing pangailangan, at kung bakit masaya ang mga nanay kapag binibigyan niyo ng pera. Hindi dahil mukhang pera, kundi dahil kailangan para sa pamilya.